Araw-araw na mga salita ng Diyos.
Ang bawat hakbang sa gawain ng Diyos ay sumusunod sa iisang agos. At kaya sa anim na libong taon ng plano ng pamamahala ng Diyos, ang bawat hakbang ay malapit na sinundan ng kasunod, mula sa pagkakatatag ng mundo hanggang sa kasalukuyan. Kung walang magbubukas ng daan, walang makasusunod, dahil may mga nakasunod, may mga nagbukas ng daan. Sa paraang ito, ang gawain ay naipasa ng paisa-isang hakbang. Ang isang hakbang ay sinusundan ng isa pa. At kung walang magbubukas ng daan, magiging imposible na simulan ang gawain at walang magiging paraan ang Diyos upang sumulong sa kanyang gawain. Walang hakbang ang sumasalungat sa iba, at ang bawat isa ay sumusunod sa iba na parang agos. Ang lahat ng ito ay isinasagawa ng iisang espiritu. Ngunit kung nagbukas man ng daan ang isang tao o ipinagpatuloy ang gawain ng isa pa, hindi ito ang tumutukoy ng kanilang pagkakakilanlan. Hindi ba tama ito? Si Juan ang nagbukas ng daan at ipinagpatuloy ni Jesus ang kanyang gawain. Kaya nagpapatunay ba ito na ang pagkakakilanlan ni Jesus ay mas mababa sa pagkakakilanlan ni Juan? Isinagawa ni Jehovah ang kanyang gawain bago si Jesus. Masasabi mo ba na mas mataas si Jehovah kaysa kay Jesus? Hindi mahalaga kung sila man ay nagbukas ng daan o nagpatuloy ng gawain ng iba. Ang pinakamahalaga ay ang diwa ng kanilang gawain at ang pagkakakilanlan na kinakatawan nito. Hindi ba tama ito? Dahil nilayo ng Diyos na gumawa sa kalagitnaan ng tao, kinailangan niyang iangat yaong mga kayang gawin ang gawain ng pagbubukas ng daan. Nang nagsimula pa lang na mangaral si Juan, kanyang sinabi, Ihanda ninyo ang daan ng Panginoon. Tuwirin ninyo ang kanyang mga landas. Mangagsisi kayo, sapagkat malapit na ang kaharian ng langit. Nangusap siya sa ganoong paraan mula sa pinakasimula. At bakit niya nasabi ang mga salitang ito? Sa pagkakasunod-sunod ng mga salitang ito, si Juan ang unang nangusap ng Ebanghelyo sa kaharian ng langit, at si Jesus ang sumunod na nangusap. Ayon sa mga kuro-kuro ng tao, si Juan ang nagbukas ng bagong landas. Kaya siyempre, mas dakila si Juan kaysa kay Jesus. Ngunit hindi sinabi ni Juan na siya ang Kristo, at hindi nagpatotoo ang Diyos sa kanya bilang minamahal na anak ng Diyos, kundi ginamit lang siya upang buksan at ihanda ang daan para sa Panginoon. Siya ang nagbukas ng daan para kay Jesus, ngunit hindi siya maaaring gumawa sa ngalan ni Jesus. Ang lahat ng gawain ng tao ay pinanatili rin ng banal na Espiritu. Sa kapanahunan ng Lumang Tipan, si Jehovah ang nanguna sa daan at kumatawan ang gawain ni Jehovah sa buong kapanahunan ng Lumang Tipan at sa lahat ng gawaing isinagawa sa Israel. Itinaguyod lang ni Moises ang gawaing ito sa lupa, at ang kanyang pagsisikap ay itinuturing na pakikipagtulungan ng tao. Sa panahong iyon, si Jehovah ang nangusap, tumawag kay Moises at itinaas niya si Moises sa gitna ng mga tao ng Israel at ginawa si Moises na pangunahan ang mga tao patungo sa ilang at papunta sa Kanaan. Hindi ito gawain ni Moises mismo, kundi personal na iniutos ni Jehovah. Kaya si Moises ay hindi maaaring tawaging Diyos. Naglatag din si Moises ng kautusan, ngunit ang kautusang ito ay personal na iniatas ni Jehovah. Iyon nga lamang, si Moises ang ipinagpahayag niya nito.
Gumawa rin si Jesus ng mga utos at pinawalang bisa ang mga kautusan sa lumang tipan at ibinigay ang mga utos para sa bagong kapanahunan. Bakit si Jesus ay Diyos mismo? Dahil mayroong pagkakaiba. Sa panahong iyon, ang gawaing isinagawa ni Moises ay hindi kumatawan sa kapanahunan, ni nagbukas ng bagong daan. Pinangasiwaan siya ni Jehovah pasulong at ginamit lamang siya ng Diyos. Nang dumating si Jesus, nagsagawa na si Juan ng isang hakbang ng gawain ng pagbubukas ng daan at nagsimula ng ipalaganap ang ebanghelyo ng kaharian ng langit. Nang dumating si Jesus, direkta niyang isinagawa ang kanyang sariling gawain. Ngunit may malaking pagkakaiba sa kanyang gawain at sa gawain ni Moises. Si Isaias ay nagpahayag din ng maraming propesiya. Ngunit bakit hindi siya ang Diyos mismo? Hindi nagpahayag ng maraming propesiya si Jesus. Ngunit bakit siya ang Diyos mismo? Walang naglakas loob na magsabi na ang gawain ni Jesus sa panahong iyon ay nagmulang lahat sa banal na Espiritu. Ni naglakas loob na sabihin na lahat ng iyon ay nagmula sa kalooban ng tao o na ito ay ganap na gawain ng Diyos mismo. Walang paraan ang tao para suriin ang ganoong mga bagay. Maaaring sabihin na si Isaias ay nagsagawa ng ganoong gawain at nagpahayag ng ganoong mga propesiya, at ang lahat ng ito ay nagmula sa banal na Espiritu. Hindi direktang nagmula ang mga ito kay Isaias mismo, kundi mga pahayag mula kay Jehovah. Hindi nagsagawa ng maraming gawain si Jesus at hindi nangusap ng maraming salita, ni nagpahayag siya ng maraming propesiya.
Para sa tao, ang kanyang pangangaral ay hindi masyadong dakila. Ngunit siya ang Diyos mismo at hindi ito maipapaliwanag ng tao. Walang sino man ang naniwala kay Juan o kay Isaias o kay David, ni walang sino man ang tumawag sa kanila na Diyos, o Diyos na David, o Diyos na Juan. Wala pang nagsabi ng ganoon. At si Jesus lang ang kailanman ay tinawag na Kristo. Ang pag-uuring ito ay ginawa ayon sa patotoo ng Diyos, sa isinagawa niyang gawain at sa ministeryong kanyang isinakatuparan. Kaugnay ng mga dakilang tao sa Biblia, sina Abraham, David, Josue, Daniel, Isaias, Juan at Jesus. Sa pamamagitan ng gawaing kanilang isinagawa, masasabi mo kung sino ang Diyos mismo at kung aling mga uri ng tao ang mga propeta at kung alin ang mga apostol. Kung sino ang ginamit ng Diyos at kung sino ang Diyos mismo ay napagkaiba at natukoy sa pamamagitan ng kanilang diwa at ng uri ng gawain na kanilang isinagawa. Kung hindi mo kayang makita ang pagkakaiba, nagpapatunay ito na hindi mo alam ang kahulugan ng paniniwala sa Diyos. Si Jesus ay Diyos dahil nangusap siya ng maraming salita at nagsagawa ng maraming gawain, sa partikular ang pagpapamalas niya ng maraming himala. Gayun din, si Juan ay nagsagawa rin ng maraming gawain at nangusap ng maraming salita. Gayun din si Moises. Bakit hindi sila tinawag na Diyos? Si Adan ay direktang nilikha ng Diyos. Bakit hindi siya tinawag na Diyos, sa halip ay tinawag lang na nilalang? Kung may magsasabi sa iyo, ngayon nagsagawa ng maraming gawain ang Diyos at nangusap ng maraming salita. Siya ang Diyos mismo. Sa makatuwid, dapat ding Diyos mismo si Moises dahil siya ay nangusap ng maraming salita.
Dapat may ganting tanong ka sa kanila. Sa panahong iyon, bakit nagpatotoo ang Diyos kay Jesus at hindi kay Juan bilang Diyos mismo? Hindi ba naunang dumating si Juan kaysa kay Jesus? Alin ang mas dakila? Ang gawain ni Juan o ni Jesus? Para sa tao, nagmimistulang mas dakila ang gawain ni Juan kaysa kay Jesus. Ngunit bakit nagpatotoo ang banal na Espiritu kay Jesus at hindi kay Juan? Pareho ang nangyayari sa ngayon. Noong panahong iyon, nang pinangunahan ni Moises ang mga tao sa Israel, nangusap si Jehovah sa kanya mula sa mga ulap. Hindi direktang nangusap si Moises, kundi sa halip ay direkta siyang pinangunahan ni Jehovah. Ito ang gawain ng Israel sa Lumang Tipan. Wala kay Moises ang Espiritu o kung ano ang Diyos. Hindi niya magagawa ang ganoong gawain. Kaya mayroong malaking pagkakaiba sa pagitan ng gawaing kanyang ginawa at sa ginawa ni Jesus. At ito ay dahil ang isinagawa nilang gawain ay magkaiba. Kung ang isang tao ay ginamit ng Diyos, o isang propeta, o apostol, o ang Diyos mismo, ito ay mababatid sa pamamagitan ng kalikasan ng kanyang gawain, at ito ang magwawakas sa iyong mga pagdududa. Nakasaad sa Biblia na tanging ang kordero ang makapagbubukas sa pitong tatak. Sa paglipas ng mga kapanahunan, marami sa mga dakilang tao na iyon ang naging tagapagpaliwanag ng mga banal na kasulatan. Kaya masasabi mo bang lahat sila ay ang kordero? Masasabi mo bang ang kanilang mga paliwanag ay mula lahat sa Diyos? Sila ay mga tagapagpaliwanag lang. Wala silang pagkakakilanlan ng kordero. Paano sila magiging karapat-dapat na magbukas ng pitong tatak?
Totoo na tanging ang kordero ang makapagbubukas ng pitong tatak. Ngunit hindi siya pumarito upang buksan lamang ang pitong tatak. Hindi kinakailangan ang gawaing ito. Ginagawa ito ng walang kaugnayan. Siya ay ganap na malinaw tungkol sa kanyang sariling gawain. Kailangan ba niyang maglaan ng maraming oras upang ipaliwanag ang mga banal na kasulatan? Kailangan bang idagdag ang kapanahunan ng pagpapaliwanag ng kordero sa mga banal na kasulatan sa anim na libong taon ng gawain? Pumarito siya upang magsagawa ng bagong gawain, ngunit nagbibigay din siya ng mga pahayag tungkol sa gawain sa nakaraan, na ipinauunawa sa mga tao ang katotohanan ng anim na libong taong gawain. Hindi na kailangang ipaliwanag ang napakaraming sipi mula sa Biblia. Ang susi ay ang gawain ngayon. Iyon ang mahalaga. Dapat mong malaman na hindi dumating ang Diyos para lamang magbukas ng pitong tatak, kundi upang isagawa ang gawain ng pagliligtas.